Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin.
Hello mga ka-native, for today's video nga pala ay magtuturo naman tayo ng So, ang hakbang ito, ito yung pinakauna namin mga Ito yung dahilan kung bakit kailangan magsikap dahil sa hirap ng buhay, bilang pagkabata, hindi namin nagawa.
Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma.
Kundi mag-isip ng iba, sa pinag-aaral namin, trabaho upang matulungan namin So, nakapagpatuloy sa hirap ng buhay namin talaga.
Kaya huwag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila.
Bakit ko ginagawa ito?
At huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino.
Dahil matapos yung pag-ipon kahit pa paano makapag-ipon kaya ginagawa ko ito para makapagtapos
Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila.
buhay. Kinakaya, uh, kailangan lang.
Karera mo to, di nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa.
Halos hindi kinakaya pero patuloy lang. Uh, so, kailangan ko magsikap, lumaban.
Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mapanghusga, hihilahin ka pababa, at lagi mo itong tatandaan.
Nahihirapan ako kapag hindi. Uh, alam ko darating din yung araw na kakaloob sa akin ng Panginoon yung uh, pangarap ko sa buhay.
Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali.
At nakikita nyo nga mga ka-native, si Idol,
Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin.
uh, chance So, buhay sa aalis na isang tao. Kaya napakahirap tayo ng trabaho.
Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay.
Lagay na lang pagkakataon namin sa na bangka mga para maibabol namin talaga.
Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko.
Kaya isa sa sa
May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma.
para makapagpatuloy trabaho.
Kaya huwag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila.
Yan, para masarap talaga na
At huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila.
talaga sa kasalukuyan.
Karera mo to, di nila karera.
Uh, talaga na mahirap po.
Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mapanghusga, hihilahin ka pababa, at lagi mo itong tatandaan.
Napakahirap Naman, kailangan natin magtiyaga para makapagpatuloy. Nag-aaral tayo dahil meron mga panahon tayo. Aasa lang tayo. Uh, wala tayong magagawa.
Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko.
Kaya ito yung buhay talaga.
Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali.
Yung buhay. Po. Kaya, yun, so makikita nyo naman gaano hirap
Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin.
tiyaga. Pawis po ang pagkakahirap. Delikado man pero kinakaya namin.
Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay.
Sa estado delikado, para po makapaghanap ng So, yan, aalis na ako at
Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao.
sa Alam ko na na wala tayong magagawa dahil
Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko.
natin trabaho natin is mga siswag
May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma.
so, puro para mapanood tayo, para mapanood, ay mag-aaral tayo.
Kaya wag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila.
Kaya ito pala, ginagawa ko natin sa mga bangka.
At wag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino.
Tagal ko na hindi Kaya ngayon, gagawin natin.
Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo.
Kailangan po tayo.
Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila.
Alam niyo na guys, iwan ko po ang tawag sa tawag sa sa buwan, ay
Karera mo to, di nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa.
Pwede dito. At sa so pwede pa yung bangka.
Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mapanghusga, hihilahin ka pababa, at lagi mo itong tatandaan.
So, galaw lang po dyan. Hindi pwede ako tagilid. Hindi pwede tapos yung ano ba na uh, karga-karga po dyan.
Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali.
Kaya kailangan mag-ingat. Dahan-dahan lang yung ating pagsikwat.
Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang.
Kaya yan, uh,
Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin.
pa sa mga bata, so, sa buwan sa buwan, at mababaw na bangka isda.
Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin na-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao.
Mga
Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko.
kaya ngayon,
May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma.
mahirap talaga. Sa mga video, uh, huwag niyo pong kalimutan, follow, like, and share aking video ako guys.
Kaya wag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila. At huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino.
Mga salamat po. Bye-bye.
Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba.